Magandang araw po mga kalaki, alas onse na po ng umaga ngayon pong August seventeen. Ayan, syempre po mga kalaki ha, sa mga nakaredy na po dyan, para po sa mga maglilista, alam kong may listahan na kayo dyan mga kalaki, para po sa mga uh, nag-aabang po ng mga lucky numbers natin sa mga Jackpot Lotto Pilipinas at Lotto Abroad, ibibigay ko na po mga kalaki. Basta tandaan nyo po, huwag nyo po agad binibitawan ang mga lucky numbers natin. three days po bago po natin palitan ang mga lucky numbers, okay? Sa mga isusumada po natin at ibinig, ibibigay ngayong half araw na to mga kalaki, ngayong alas onse ng umaga, gusto ko po manalo po tayong lahat. Okay, huwag niyo po agad bibitawan na. Kaya kung ready ka na at handa ka nang kunin ang mga lucky numbers natin, kunin niyo na po mga listahan. Lalong-lalo na po sa mga bagong nanonood sa amin dyan ha. Ilista niyo po ito mga kalaki, tayaan niyo po sa loob ng tatlong araw bago po natin bitawan or palitan. Okay? Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago yan, syempre alam niyo na, iinom muna ako ng tubig. At eto na po ang ating mga ten-digit lucky numbers abroad. Umpisahan po natin sa abroad number. ten digits po ito ha. Number twenty-six, number eighteen, number forty-four, number fifty, number nineteen, number forty-seven, number fifty-eight, number twenty-six, number twelve, at number seven. At ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Number twenty-three, number twenty-nine, number thirty-four, number thirty-eight, number eighteen, number sixteen, number seven, at number twenty, ano to? Number twenty. Okay. At ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number fourteen, number ten, number twenty-six, number thirty-five, number thirty-two, number eleven, at number three. At ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Kunin mo na. Number sixteen, number twenty-one, number twenty-four, number fourteen, number ten, at number eight. At ito naman po ang six-digit lucky number zero to nine. Kunin mo na rin mga kalaki. Number Number seven, number two, number zero, number three, number four, at number four. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang five-digit lucky numbers abroad. Ito na rin po, hindi na natin patatagalin, kunin mo na. Number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-five, number seventeen, at number six. Ayan po mga kalaki, ang five-digit lucky numbers. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga kalaki bago ko po ibigay ang mga lucky numbers dito po sa Pilipinas. Siyempre, dapat po mga kalaki sa mga baguhan natin, mga lucky followers dyan, dapat nakafollow po kayo sa mga legit na account. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat mga kalaki. Lagi ko po sinasabi sa vlog ko ha, ingat-ingat po, kinukuha po ang mukha namin, ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi rin po kami yan. Baka mali po kayo ng pinapanood o pinapollow, hindi po kami yan. Kinukuha ang mga videos namin, sinisave at nilalagay sa mga profile din ng picture na kinukuha nila sa amin. Ingat-ingat po kayo, mga fake po yan. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila mga kalaki. Ito po ang legit na account natin. Pwede niyo po ako makausap dito, lalong-lalo na po sa mga sasali sa private consultation, pwede niyo po ako makausap dito ha. Ito po ang legit natin. Lagi niyo po i-check ang followers. Dapat Red Parunquin na merong three hundred twenty thousand plus followers na po tayo mga kalaki. At meron po tayong main account na kalahating milyon, pero ito po yung account na ginagamit natin ngayon ha. three hundred twenty thousand plus Red Parunquin, nakasama ko si Lola. At syempre may Aris Gatchalian tayo na account. Okay? Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin Red Parunquin po na merong seventeen thousand three hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin po na merong Uh, four hundred forty-eight thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng pag sumali ka rito sa private consultation namin. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi dito ka manalo. Kaya subukan mo na mga kalaki ha. Ang mga lucky numbers natin mga kalaki, bagong sumada lagi yan. At syempre po kung sasali po kayo, message na po kayo sa messenger ko. Make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan po mga kalaki. Okay? Ingat-ingat po. At syempre po mga kalaki, three days po bago po natin palitan ang ating mga lucky numbers. Kaya sa mga kukuha po dyan ng private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng August, September at October. Okay? Ito na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga six-digit lucky numbers Pilipinas, six forty-two, kunin mo na. Number twenty-three, number thirty-seven, number eighteen, number thirty, number forty-one, at number nine. At ito naman po ang six forty-five. Number twelve, number twenty-seven, number thirty-three, number thirty-eight, number fourteen, at number six. At ito naman po ang six forty-nine. six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number twenty-two, number thirty-six, number forty-five, three, number forty-four, number eighteen, at number twenty-one. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number twenty-nine, number thirty-one, number thirty-eight, number forty-two, number forty-six, at number seventeen. At ito na po ang pinakalas mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na rin. Number Number thirty-eight, number sixteen, number twelve, number forty-two, number nineteen, at number seven mga kalaki.
Dalawa po. Ay, puta, nakakalimutan ko yung buhay.
Ayan po mga kalaki. Balikan mo kuya. <laughs> Dali lang naman.
Ha?
Balikan mo kung nakalimutan mo.
Wala, kalayo. <laughs> Mapagod na ako, natrabaho ako eh.
Okay mga kalaki, ito po ang ating mga six-digit lucky numbers. Ayan po mga kalaki, tayaan niyo po yan sa mga Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, pwede po yan mga kalaki. At syempre po mga kalaki, sa mga lucky followers po natin dyan na nagpapa-shoutout, ito na po ang ating shoutout ngayon mga kalaki. Sa Pilipinas po, dito po sa bansa, sa lugar po ng Cainta Rizal, ayan po kila Mang Damian at kila Nanay Seding. Hello, shoutout po sa inyo sa family Agustin. Hello po. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers. Bibigyan po natin sila mga kalaki. At syempre po sa mga jeepney driver naman po diyan po, dito po sa may, aoy, sa may Bulacan. Ayan po, San Miguel, Bulacan. Sa amin po yan na. Sa mga lola ko yan. Sa tricycle driver, sa jeepney driver dyan sa San Miguel, Bulacan, sa bus driver, shoutout po sa inyo dyan. Humihingi po sila ng six forty-two kila Kuya Nicole at kila Kuya Miguel. Shout out po sa inyo, sa inyong mga tropa dyan ng mga tricycle driver. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Mananalo tayo mga kalaki. Claim it. Lunch time na po at may bumibili na sa atin. Kuya, anong bibilin mo?
Ay, may expose pa ako eh.
Ay, ayaw magpakita ni Kuya eh.
Sige, sige, okay.